So good day everyone. Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Messages to Young People, page 115, entitled Dalhin sa mga Gawain ang Relihiyon. So samahan niyo po ako, mga kapatid, upang atin pong mapag-aaralan at atin po itong malaman kung ano po ang ibig sabihin ng Panginoon na kailangan dalhin natin ang ating mga relihiyon sa ating mga gawain. Sabi dito, dapat gawin ang relihiyon bilang pinakamahalagang gawain sa buhay. Ang lahat ng iba pang bagay ay dapat ipagtabi sa layuning ito. Lahat ng ating mga kapangyarihan ng kaluluwa, katawan at espiritu ay dapat makibahagi sa digmaang Kristiyano. Dapat tayong tumingin kay Kristo para sa lakas at biyaya at tiyak na makakamtan natin ang tagumpay gaya ng katiyakan na si Jesus ay namatay para sa atin. So dito po, mga kapatid, pinapaalalahanan tayo na anuman yung ating pananampalataya sa Panginoon, anuman yung relihiyon natin o relasyon sa Kanya, ito yung pinakamahalagang gawain na dapat nating dalhin sa ating buhay. Ang lahat ng mga bagay na ito ay ang ibang mga bagay ay ipagtabi na lang, kundi ang ano yung pinakaimportante sa buhay natin, kung ang dalhin ng ating relihiyon, dahil ito ay pinakamahalaga sa ating buhay. Na kung minsan kapag tayo nanghihina, kailangan tayong tumingin kay Kristo para tayo ay bigyan ng kalakasan, bigyan ng sapat na biyaya para tayo magpatuloy sa laban. Kaya wag po tayong mawawala ng pag-asa kung sakaling nadadapa tayo sa ating paglalakbay bilang mga tagasunod ni Kristo. Dahil nais ng Diyos na tayo lumago sa biyaya. Huwag tayong mag-isip na konti lang yung ating nagagawa, kundi anuman yung magagawa natin sa ating gawain o sa gawain ng Diyos para sa atin, gawin natin ng buong lakas na nasa Panginoon tayo naglilingkod. Sabi pa nga sa James chapter 1 verse 27,
Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian, at pag-ingatang walang dungis ang kaniyang sarili sa sanglibutan.
Ito yung pinakamahalagang relihiyon na nais ng Diyos na maipakita sa ating mga buhay dito sa mundo. Ito yung pinakadalisay na relihiyon. Yung sa harap ng Diyos ay walang dungis siyang makikita sa ating buhay. At dalawin natin yung mga nauulila, ang mga kawawa, ang mga pulubi, ang mga nadadalamhati ay sila ay ating tulungan. Ito yung nais ng Diyos na relihiyon.
At higit pa doon, pag-ingatan natin ang ating mga buhay, ang ating mga sarili na hindi madumihan. Ingatan natin na ito'y mapabanal. Sabi pa dyan, dapat tayong lumapit pa sa krus ni Kristo. Ang pagsisisi sa paanan ng krus, ang unang aral ng kapayapaan na kailangan nating matutunan. Ang pag-ibig ni Jesus, sino ang makauunawa nito? Mas malambot at mas may sakripisyo kaysa sa pag-ibig ng isang ina. Kung nais nating malaman ang halaga ng isang kaluluwa, kailangan nating tumingin ng may buhay na pananampalataya sa krus. At sa gayon, magsimula ang pag-aaral na magiging agham at awit ng mga tinubos sa buong kawalang hanggan. Ito po ay lagi nating tatandaan, na dapat tayong lumapit pa ng mas lumapit sa Panginoon. The more na nakikita natin ang ating mga kahinaan, the more na nauuhaw tayo at nagugutom sa kanyang mga salita, the more na ating pinag-aaralan ang bawat detalye ng katotohanan, tandaan natin, ang Panginoon po ay ninanais niya ang bawat isa sa atin na lumago tayo sa biyaya. At sa pamamagitan nito, ang ating pananalangin, pag-aaral ng salita ng Diyos, at sa ating pakikipag-usap sa Kanya, dito niya tayo matutulungan sa ating mga kahinaan. So, nakakaintindi po ba tayo kung ano po o gaano katamis ang pag-ibig ng Diyos na binigay niya ang kanyang bugtong o kaisa-isang isinilang na anak para tayo ay maligtas? Hindi po ba tayo magtatanong niyan kung gaano tayo ka special sa Kanya, kung gaano tayo kahalaga sa Kanya, mga kapatid? Ito ay isang sakripisyo ng Ama sa Langit na binigay niya sa atin ang kanyang anak. Hindi natin ito maikukumpara ng kahit na sino o sa kahit na sino. Hindi natin ito maikukumpara sa mundong ito, yung pag-ibig ng Diyos sa atin. At sa gayon, kapag tayo ay nakaalam na ng katotohanan, kailangan natin itong pag-aralan at mag-umpisa o simulan na natin ang paglakad sa katotohanan tungo sa buhay na walang hanggan. Sabi dito sa Galatians 6 verse 14, "Datapwat malayo nawa sa akin ang pagmamapuri maliban na sa krus ng ating Panginoong Hesukristo na sa pamamagitan niya oy ang sanglibutan ay napako sa krus sa ganang akin at ako'y sa sanglibutan." So dito natin malalaman na datapwat kahit na tayo ay nahihirapan minsan, pinipili pa nating magsakripisyo o kailangan talaga tayong magsakripisyo maliban sa krus ni Kristo, magiging walang silbi ang lahat ng ito.
Ang sakripisyo ni Kristo lamang ang ating tanging pag-asa para tayo'y maligtas, para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kailangan tayong magpasalamat sa Panginoon dahil sa lahat ng ating naangkin dito sa mundo, binibigyan niya pa tayo ng pagkakataon na magbago. Binibigyan niya tayo araw-araw ng sapat na biyaya para tayo'y lumago sa katotohanan. Kaya wag na wag po tayong mawawala ng pag-asa sa ating buhay dito sa mundong ibabaw. Saan man tayo dadalhin ng Panginoon, nawa ay maging instrumento tayo ng kanyang katwiran, na makita sa ating buhay ang karakter ng ating Panginoon. Hindi madali sa ating buhay, hindi madali maangkin yun dahil nasa proseso ang lahat. Nais ng Diyos na dumaan tayo sa pinakamasakit o pinakamahigpit na proseso. Ngunit, nais din ng Diyos na may pag-ibig tayong sumunod sa Kanya. Sabi ba dito, ang halaga ng ating oras at talento ay masusukat lamang sa kadakilaan ng pantubos na ibinayad para sa ating kaligtasan. Anong kawalan ng pasasalamat ang ating ipinapakita sa Diyos kapag ninanakawan natin siya ng kanyang karapatan sa pamamagitan ng pag-iwas na ibigay sa kanya ang ating pagmamahal at paglilingkod? Sobra bang hingin na ialay natin ang ating sarili sa kanya na nagsakripisyo ng lahat para sa atin? Pipiliin ba natin ang pakikipagkaibigan sa mundo kaysa sa walang hanggang karangalang iniaalok ni Kristo na umupo kasama ko sa aking trono gaya ng aking pagtatagumpay at pag-upo kasama ng aking Ama sa kanyang trono? Isa po itong paalala sa atin. Ipagpapalit na lang po ba natin basta-basta ang pinagkaloob sa atin ng Panginoon na kaligtasan sa temporaryong mga bagay dito sa mundo dahil nais nating maging sikat, maging dakila sa mundong ito? Ang halaga po ng ating oras, ng ating talento, ay masusukat lamang sa pamamagitan ng pagtubos na ibinayad para sa ating kaligtasan. Dahil alam natin, ang lahat ng bagay na ating naangkin magiging walang silbi ito kung hindi dahil sa kaligtasan na inialok sa atin. So anong kawalan ng pasasalamat? Mga kapatid, minsan nawawalan tayo ng pasasalamat sa ating Panginoon. Ninanakawan natin siya ng oras. Ninanakawan natin siya ng kanyang karapatan sa pamamagitan ng pag-iwas na ibigay sa kanya ang ating pagmamahal. Lahat tayo ay minamahal ng Diyos, kaya kailangan natin din siyang mahalin dahil una niya tayong minahal. Kaya sobra-sobra na po ang mga bagay na binigay sa atin ng Panginoon. At kailangan nating isipin kung ano pa ba ang dapat nating gawin para piliin natin siya. Kailangan pa na talaga nating pag-aralan ang mga salita ng Diyos para mas lalo pa nating maintindihan, mas lalo pa nating lalawak pa yung ating pag-iisip kung gaano tayo minamahal, gaano pa tayo minamahal ng Panginoon.
At nais din ng Diyos na tayo ay makapanagumpay at sa pamamagitan ng pakikipag-usap natin sa Kanya, pakikipag-ugnayan natin sa Kanya, tayo ay makakapanagumpay. Sabi pa sa James chapter 1 verse 17, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. So lahat na naangkin mong pagpapala sa mundong ito, dinaragdag na lang yan ng Panginoon dahil ang pinakaunang binigay ng Ama, ang kanyang kaisa-isang anak, mga kapatid. At ang bawat mabuting kaloob, yung buhay natin, yung mga pagkain, hangin, tubig sa araw-araw nating buhay, ay isa po itong kaloob binigay sa atin ng libre ng Panginoon. Nawa, magpagamit pa po tayo sa kanyang gawain. Minsan, nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi niya kalooban. Nawa, wag na po natin ito gawin. Ngunit hindi po ito madali. Bagkus, nawa, atin pong ipagkaloob ang ating mga sarili sa Kanya upang tayo ay Kanyang maturuan tungo sa kabanalan. Ang pagpapakabanal, isang pag-unlad na karanasan. Ang pagpapakabanal ay isang progresibong gawain. Ang mga sunod-sunod na hakbang ay inilahad sa atin sa mga salita ni Pedro. Magbigay ng lahat ng pagsisikap, magdagdag sa inyong pananampalataya ng kabutihan, at sa kabutihan kaalaman, at sa kaalaman pagpipigil sa sarili, at sa pagpipigil sa sarili pagtitiis, at sa pagtitiis kabanalan, at sa kabanalan pagmamahal sa kapwa, at sa pagmamahal sa kapwa ay pag-ibig. Mga kapatid, ito po yung ladder of Christian progress. Ito po yung hagdan-hagdan para po tayo lumago tungo sa kabanalan ng Panginoon. Dahil ang karakter ng Diyos ay kailangan nating maangkin. At sa pamamagitan ni Kristo, mga kapatid, tayo ay makakapanagumpay. Tayo ay makakaangkin ng mga bagay na ito. Nasa proseso po. Kaya wag po tayong magmadali, wag po tayong mainip. At bawat hakbang sa ating buhay, araw-araw, sinusubok tayo ng Panginoon at hindi niya tayo pinapabayaan. Dahil tapat ang Diyos na hindi niya tayo pahihintulutan na mag-isa lang tayong lumalaban. Bagkus sa araw-araw, binibigyan niya tayo ng pagsubok at binibigyan niya din tayo ng karanasan, binibigyan niya tayo ng kalakasan para makapanagumpay sa lahat ng bagay na ito. Sabi sa Leviticus chapter 11 verse 44, sapagkat ako ang Panginoon, ninyong Diyos, magpakabanal nga kayo at kayo'y maging mga banal. Sapagkat ako'y banal, ni huwag kayong magpakahawa sa anumang umuusad na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. So pagkaingatan po natin ang binigay ng Panginoon na buhay dito sa mundo upang mapangalagaan po natin ang buhay na ibibigay ng Diyos doon sa langit.
Tandaan natin, nawa ay makilala natin ang tunay na Diyos, ang Ama, na nagpapabanal sa buhay natin. Ito po, siya po ang magpapabanal sa atin sa pamamagitan ni Kristo. Kaya kailangang mapanatili tayong banal sa ating pag-iisip, sa ating mga puso, sa ating mga gawain. At huwag tayong magpadumi, huwag tayong humawak ng mga madumi dito sa mundo. Pagkaingatan po natin ang ating mga puso na hindi mamantsahan o madumihan. Sabi pa dito, sapagkat kung ang mga bagay na ito ay nasa inyo at magsisidami, gagawin nito na kayo'y hindi magiging baog ni walang bunga sa kaalaman ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya magsikap, mga kapatid, na tiyakin ang inyong pag-anyaya at pagkapili, sapagkat kung gagawin ninyo ang mga bagay na ito, hindi kayo matitisod. Sapagkat sa ganitong paraan ay magkakaroon kayo ng saganang pagpasok sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoong at tagapagligtas na si Hesukristo. So ito po yung paalala sa atin na sa bawat bagay nating naangkin ay kailangan nating pasalamatan, na mag-ingat tayo, na tayo pinili, inaanyayahan, pinili ng Diyos na tayo ay maging instrumento sa mundong ito. Ano yung dapat natin gawin para tayo lumago sa biyaya? Habang tayo ay namumuhay dito sa mundo, habang kabataan pa po natin na naglilingkod sa Panginoon, kailangan tayong lumago sa biyaya at maipagkaloob po sa iba ang katotohanan na ating nalalaman. At malaman at makilala din nila ang tunay na Diyos na ating pinaglilingkuran. Sa unang Korinto chapter 6 verse 11, at ganyan ang mga ilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaringganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. So tandaan natin, kung dati tayo ay mga talagang gumagawa pa talaga ng napaka masama na mga gawain, tayo ay pinabanal ng Panginoon at nalaman natin ang katotohanan, nawa ay manatili po tayong banal. Sa pamamagitan ni Kristo, tayo ay makakaangkin ng pagpapala, buhay na walang hanggan, mga kapatid. Sa pangalan ni Jesus, mga kapatid. Kaya narito, sabi dyan, ang isang landas kung saan tayo ay tiyak na hindi matitisod. Ang mga taong gumagawa ayon sa plano ng pagdaragdag sa pagkuha ng mga biyaya ng Kristiyano ay may katiyakan na ang Diyos ay gagawa ayon sa plano ng sa pagpapadami, sa pagbibigay sa kanila ng mga kaloob ng kanyang Espiritu. So kung tayo ay nais nating mapaunlad sa biyaya, narito ang landas na binigay ng Panginoon sa atin. Si Kristo po ang landas ng kaligtasan, ng katotohanan, at ng pag-ibig. Kapag tayo ay susunod sa Panginoon na kahit kailan hindi tayo matitisod. Kapag nais natin na sumunod sa Panginoon, hindi hindi niya tayo iiwan. Ang mga taong gumagawa sa plano ng Diyos Tayo ay bibigyan pa o padadamihan niya pa ang ating mga bunga. Dahil kaloob po ito ng Panginoon, yung mga bunga ng Banal na Espiritu, yung pag-unlad natin sa biyaya, yung pag-unlad natin na meron tayong mapagpakumbabang puso, maamo, maawain, lahat ng bagay na ito, pag-ibig, ay kaloob ng Panginoon. Na nawa ito'y makita sa ating buhay ngayon. Tulad ng mahalagang pananampalataya, pagpapala at kapayapaan ay padamihin sa inyo sa pamamagitan ng kaalaman tungkol sa Diyos at kay Hesukristo na ating Panginoon. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ang lahat ng nagnanais ay maaaring umakyat sa kumikislap na mga hakbang mula sa lupa patungo sa langit at sa wakas na may mga awit at walang hanggang kaligayahan, pumasok sa mga pintuan patungo sa lungsod ng Diyos. So huwag po natin kakalimutan. Pinagkalooban tayo ng mga mahahalagang bagay. Isa na dito ang pananampalataya, pagpapala at kapayapaan na ito nawa ay dumami. O ito yung ating padamihin sa buhay na sa pamamagitan ng ating kaalaman tungkol sa Diyos at kay Kristo na kanyang anak, sa pamamagitan ng biyaya, tayo ay makakapanagumpay sa ating mga kahinaan at ito'y kikislap, maipapakita natin sa ating mga gawa sa bawat hakbang mula sa lupa patungo sa langit at sa wakas na may mga awit at walang hanggang kaligayahan. At makakapasok tayo, mga kapatid, sa pintuang daan, sa pintuan patungo sa lungsod ng Diyos. Kung dito pa lang sa lupa ay atin na pong pinagsikapan na makapanagumpay, na maangkin ang mga biyaya at hindi sasayangin ang mga panahon at biyaya ng Panginoon. Sa Roma 5:1, sa last verse natin, yaman nga na mga inaaring ganap sa pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So ito yung tatandaan natin, na yaman na tayo'y inaaring ganap ng Panginoon sa pamamagitan ni Kristo, tayo ay iniligtas. Ngunit hindi dahil iniligtas na tayo ay gagawa pa rin tayo ng mga kasalanan, kundi iniligtas tayo para posible na nating magawa ang mga bagay na imposible para sa atin. Dahil kay Kristo wala pong imposible. Kung tayo ay susunod sa Kanya, magagawa po natin at masusunod po natin ang Kanyang kalooban kung atin po itong hinihingi sa Kanya. Kaya mga kapatid, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Tingnan po natin at saliksikin natin ang ating mga puso. Unawain po natin sa ating pag-aaral sa oras na ito, nawa atin pong dalhin ang ating mga relihiyon saan man tayo dadalhin ng Panginoon. Saan man tayo na gawain, na gumagawa sa kanyang gawain. Kaya mga kapatid, muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless.